Condolence, Mister Soriano.
Thank you. Thank you.
Nandito po ba si Miss Venus del Rosario?
Yes, I'm Venus del Rosario. How can I help you?
S P O one Generoso po. Kami po ang investigador na na-assign sa kaso ng mga biktima. Galing na po kami sa bahay niyo at uh, sabi nga ng katiwala niyo, nandito raw po kayo.
Well, I am a family friend. So, natural lang na nandito ako para makiramay.
May mga ilang katanungan lang po sana kami sa inyo.
Let me just stop you right there. I won't answer any of your questions hanggat wala pa yung lawyer mo. Yun yung advice niya sa akin. And I just spoke with her. She should be on the way by now.
Pero kayo po ba ang may-ari ng lupang kinatitirikan ng bahay ng biktima, si Norberto Coronel?
Are you deaf? Hindi mo ba ako narinig? I just said.
Hi, Miss Venus.
Attorney! Just in time.
My sincerest condolences, Mister Soriano.
Thank you, Attorney.
This is my lawyer, Attorney Era Simmons. Attorney, sila yung nag-iimbestiga sa kaso.
Uh, Attorney Simmons, tinatanong ko lang po si Miss Del Rosario kung siya ang may-ari ng lupang kinatitirikan ng bahay ni Norberto Coronel. Tama po ba?
Yes, siya nga po.
Dito mo nalagay yan.
Nangangalala ko si Mang Berto. Nangahabol ng itak yun pag nalalasing. Ako, muntik na akong tagay nun.
Dinapuan kasi ng lungkot si Mang Berto. Sabi ko nga sa kanya eh, pumunta na lang siya dun sa kapatid niya sa Maynila. Para kahit papano may pamilya siya.
Miss Del Rosario, kilala niyo po ang biktima?
No, not personally. Si attorney nakikipag-usap sa mga squatters sa properties ko.
Attorney, kailan niyo huling nakausap ang biktima?
Nung isang buwan pa po.
Ano pong napag-usapan niyo?
Pinahatid ko lang yung mensahe ni Miss Venus. And actually, we offered a reasonable amount para lisanin niya yung property. Kaso, tumanggi si Mang Berto.
Bakit po kaya siya tumanggi?
Well, ayaw niya umalis dun sa lugar na yon. And actually, tinakot niya pa ako na gagamitan niya daw ako ng dahas kung ipagpipilitan ko pa.
Kayo naman, parang hindi pa kayo sanay kay Mang Berto. Alam niyo, kaya siya nandito kasi gusto niyang makuha yung lupang sinasaka niya.
Baka naman pala may kinalaman yung, yung Venus na yan sa pagkamatay ni Mang Berto.
Ang property niyo mismo ang motibo. Pinipilit niyong umalis ang biktima at nang hindi pumayag, Posibleng nagamitan ng dahas.
Wait, are you trying to say na ako yung nagpapatay kay Norberto?
Miss Venus, let me handle this.
Wait, no, attorney. How could you even think that? Kailangan ko yung property ko, yes. Pero para pumatay ng tao just to get it? No way! Hindi ko magagawa yun.
Mana-mana lang yan. Di ba, pinatay ng tatay ni Venus, yung tatay ni Ma'am Katherine.
Mga mayayaman talaga.
Ay, shh! Grabe kung magsalita si Aris. Hindi naman lahat ng mayaman ay masasamang tao. Bakit si Sir Carlos, si Ma'am Katherine, mababait? Di ba parang pamilya na yung turing nila sa atin?
Hmm. Correct. Tapos, basta binaril na lang si Ma'am Katherine. Anong connect nun, ha? Pagpatay kay Mang Berto. Sige nga.
Hindi naman yata tama yung ginawa nila kay Mang Berto.
Sana lang talaga mabigyan agad ng hustisya yung pagkamatay ni Ma'am Katherine. Ophel, my loves.
Ano?
Gamitin mo kaya yung ano, third eye mo. Oo. May third eye ito eh. Baka nakikita mo yung kaluluwa ni Ma'am Katherine. Ha? Tanungin mo kung sino pumatay sa kanila ni Mang Berto. Sige na. Baka nandito.
Kakamain.
Ha?
Maraming salamat po sa oras niya, Miss uh, Del Rosario.
We need to talk, attorney. Let's go.
Mister Soriano, patuloy po namin iimbestigahan ang koneksyon ng dalawang krimen na to. Kung sakaling may maalala kayo tungkol sa suspect, any distinguishing marks, ipaalam niyo lang sa amin.
Gawin ninyo ho ang lahat na makakaya ninyo para mahanap yung pumatay sa aking asawa. Pananagutan niya to.
Makakaasa po kayo. Salamat po.